Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, maganda na yan. Dahil sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. 1 Timoteo chapter 4 verse 16. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Hello at mapagpalang oras sa lahat at welcome po, welcome sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus, sa mga ating mga taga-subaybay. Welcome po. At sa mga bago naman at bibisita lang dito sa ating channel, welcome din po kayo. At nandito tayo sa ating PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa Madaling Araw sa Pilipinas. Ito po ay ang reflections ng ating gospel for today. So unahin po natin at basahin ang ating Ebanghelyo para sa araw na ito.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta Alleluia, canta alleluia al Signor. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia, sing alleluia, sing alleluia to the Lord.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 1 hanggang 8. Nung panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nababasa ang ginawa ni David nang nagutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos, at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon, sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain yon. Hindi pa ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo, gayunmay hindi nila ipinagkakasala iyon. Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang unang babasahin natin ay ang pagninilay ng ating Santo Papa sa Ebanghelyo sa araw na ito na kanyang ibinasi sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 12, verses 1 to 18. Ito na po ang pagninilay ng ating Santo Papa, Words of Our Holy Father. Basahin po natin.
Concluding that the dialogue with the Pharisees, Jesus reminds them of the word of the prophet Hosea, chapter 6, verse 6. Go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. Yan po ay nasa Matthew chapter 9, verse 13. Addressing the people of Israel, the prophet reproaches them because the prayers they raised were but empty and incoherent words. Despite God's covenant and mercy, the people often live with a facade-like religiosity, without living in depth the command of the Lord. This is why the prophet emphasized, I desire mercy, namely, the loyalty of the heart that recognizes its own sins, that mends its ways, and return to be faithful to the covenant with God. All of us are invited to the table of the Lord. Let us make our own this invitation and sit beside the Lord together with His disciples. Let us learn to look in mercy and to recognize each of them as fellow guests at the table. We are all disciples who need to experience and live the comforting words of Jesus. We all need to be nourished by the mercy of God, for it is from this source that our salvation flows. Ito po'y binasa ng ating Santo Papa sa kanyang General Audience noong 13th of April in the year of our Lord, 2016. Yan po ang pagninilay ng ating Santo Papa. At sa pagkakataon nito, ating pong puntahan ang ating kasamahan dito, ang ating sister na si Pesma, Sister Nicy Diente ng Davao City. Pakinggan po natin ang kanyang pagninilay. Go ahead, Sister Nicy.
Sa muli, mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. At salamat po, Pisma Rex. Ang ating gospel ngayon tungkol sa araw ng papahinga. Ang nasa talata, dalawang bagay po sa mga Pariseo at kay Jonas. Ang araw ng papahinga, ito po ay alintuntunin na sinusunod ng mga Pariseo. Sa ating panahon naman ngayon, ang mga empleyado sa gobyerno may dalawang Araw na day off, Sabado at Linggo. Ang Sabado, ito po ay magsama-sama ang buong pamilya at magawa nila ang kailangang trabahuin sa loob ng bahay. At sa araw ng Linggo, inihanda natin ang ating sarili upang magampanan natin ang pagsamba sa Diyos sa banal na misa. Linggo para sa Diyos. Kahit si Jesus, nilabag niya ang araw ng papahinga ng mga Pariseo at sinuway nila si Jesus at kasama niya ang kanyang mga alagad at nakita nila ang ginawa ni Jesus sa araw ng papahinga. Bakit po sinuway nila si Jesus sa araw ng papahinga? Dahil alam ng Diyos kung ano ang karapat-dapat para sa isang tao na kailangang tugunan ang mayroong karamdaman sa isang tao na may sakit. Dito po ay pinahayag ni Jesus tungkol sa ginawa ni David noong siya man at ang kanyang kasamahan na sila ay nagutom at kinain nila ang tinapay ng mga pari sa loob ng templo. Hindi sila sinuway ng Diyos. Dito pinahayag ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos. Siya ay Diyos na katulad sa kanyang Ama. Kung naalala natin ang unang ebanghelyo, si Jesus ay nagpapagaling ng may mga sakit. Katulad sa isang babae na matagal na dinudugo at yung batang babae na may nabuhay, binuhay niya. At katulad din sa taong paralitiko na pinagaling ni Jesus sa araw ng pagpapahinga. Dahil kaloob ng Diyos na tayo'y kanyang Kaawaan. Ibigay niya ang karapat-dapat sa isang tao upang ang mga tao maniwala at sumampalataya sa Kanya at sa Kanyang Ama na sa langit, na nagpatunay na ito'y totoo at lubos nagpakita ng awa sa lahat. Kaya pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko sa araw ng papahinga. Hindi importante ang papahinga ng mga Pariseo, kung hindi ang importante sa Diyos, ito'y matugunan niya ang higit pa nangangailangan sa kanyang awa. Sa buhay naman ni Jonas, siya'y nilamon ng dambuhalang isda. Ilang araw at gabi siya'y naroon sa loob ng tiyan ng dambuhalang isda. Doon po ay nakipag-usap siya sa Diyos, nagmakaawa na pakinggan ang kaniyang tinig. Ang lahat ng hinanaing sinabi niya sa Diyos. At sumagot ang Panginoon sa kanya, kay Jonas, "May katwiran ka ba upang magalit?" At doon nagkaroon ng pagbabago ang buhay ni Jonas na mananalig siya sa Diyos, na hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Sinubukan ng Diyos si Jonas hanggang saan ang kaniyang pananampalataya. At tayo din binibigyan ng pagsubok sa ating buhay kung hanggang saan ba tayo o hanggang saan ang ating paniniwala sa Diyos. Naway ang lahat pong ito ay ating i-apply sa ating sarili na tayo ay habagan ng Diyos sa anumang mga pagsubok sa ating buhay, na kung may darating pa na mga unos o mabibigat na problema, agad natin siyang nilapitan na hindi tayo nakalimot sa Kanya, sa pagtumawag sa Kanya, na magdasal at mananampalataya sa Kanya. Naway tayo ay Kanyang gabayan sa lahat ng mga araw sa ating buhay at kasama ang Inang Birheng Maria at sa lahat ng mga anghel at mga santo sa langit. Amen. Hanggang dito na lamang po ang aking reflection ko sa araw na ito. Maraming salamat po sa lahat, PESMA Plus, at sa lahat po ng sumusubaybay. Thank you. God bless.
Thank you so much, Sister Nancy. At sa pagkakataon na ito, ako po magbibigay din ng aking kunting nilay sa ating ebanghelyo ngayon. Lord of the Sabbath, ito po ay nasa Matthew chapter 12 verse 8, nasa Mark din chapter 2 verse 28, at nasa Luke chapter 6 verse 5. Panginoon ng Sabbath, Lord of the Sabbath. Ano ba ang pagkakaintindi natin ito? Maraming mga challenges ito kasi nga, di ba, yung may dyan sa atin napaka-aktibong mga kapatid natin na sa iba yung pananampalataya na tinatawag din ng mga sarili nila na Sabbath worshipper or Sabbath observer, parang ganun. Well, paano ba natin intindihin ito? Sa akin lang, ang lahat na tatlong ito, nasa kay Matthew, Mark at saka kay Luke. Ang tatlong mga ebanghelista na ito, dito tinutukoy ni Jesus ang kanyang sarili bilang Panginoon ng Sabbath, o ang nasa Marcos, ang anak ng tao ay Panginoon maging ng Sabbath. Yan po ay sa Mark chapter 2 verse 28. Sa mga talatang ito, ipinahayag ni Jesus na siya ang isa na gumagamit ng otoridad kahit na sa mga tuntunin at regulasyon na namamahala sa araw ng Sabat. Dito, ipinahayag ni Jesus sa atin din na siya ang mas dakila at mas higit kaysa sa mga batas dahil bilang isang Diyos, siya ang may akda sa lahat ng batas kasama na ang sa mga Pariseo, ang kanilang sariling mga batas sa Sabat. Na in fact, mapang-api at very legalistic. Mahigpit ito na batas tungkol sa kung paano gawin ang Sabat. In fact, may 39 na kategory ng mga ipinagbabawal na gawain. In an essence, parang ginawa nila dito ang kanilang sarili ng mga Panginoon ng Sabat. Kasi sila nga ang nagdidikta at nagchi-check kung karapat-dapat ang ginagawa mo sa Sabat.
Kaya ginawa rin nila ang kanilang sarili na Panginoon ng mga tao na naniniwala sa Sabat. Sa aking pagkakaintindi, ito ay gustong ituwid ng ating Panginoong Hesu Kristo bilang Panginoon. Siya lamang kasi, si Jesus, ang may karapatan, may kapangyarihan, at may otoridad sa lahat ng ito. Specifically sa Sabat, kung saan pinag-uusapan natin ngayon. Dumating ang Panginoon ng Sabat at ang kanyang pagdating at ang kanyang kamatayan at ang kanyang pagkabuhay muli. Siya ay naging katuparan ng ating kapahingahan sa Sabat o kapahingahang Sabat. Kaya nasa linggo na ang ating araw ng pagsamba. Tayo mga Katoliko, dahil sa linggo siya muling nabuhay. May video po tayo niyan. Ilalagay ko dito yung link pagkatapos, before matapos ang video na ito, i-click lang po ninyo, pupunta tayo doon. Pinag-usapan natin kasi nag-react lang tayo dahil sa sinabi ng isang madre na noon ay isang Hudyo. Nag-convert siya at hindi lang siya nag-convert sa Catholicism, sa Katolisismo, kundi siya ay naging madre pa. So ilalagay ko po, pakicheck nyo na lang. Now lastly, nang sinabi ni Jesus ang Sabat ay ginawa para sa tao, hindi ang tao para sa Sabat. Yan po ay nasa Mark chapter 2 verse 27. Pinatunayan ni Jesus ang katotohanan na kung papaano ang araw ng Sabat ay orihinal na itinatag upang bigyan tayo ng kapahingahan sa ating mga gawain at pagbigay ng papuri sa Diyos at pagsamba. Siya ay dumating upang ipakita sa atin at sa lahat, sa mga Hudyo including, na hindi sapat ang ating gawa na makapagligtas sa atin o ang hindi paggagawa katulad ng sasabat na makapagligtas sa atin, kundi ang kanyang awa at biyaya. God's grace and mercy flows through our sacrament sa ating banal na inang simbahang Romano Katoliko. So kasama po ang gawa, pero mahigit sa gawa, ang grasya at awa ng Diyos. Hanggang dito lang siguro ang aking pagninilay at hanggang sa muli, ito po si Rex from Chicago. At hanggang dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting channel na ito, sa ating munting tahanan, at sa ating importanteng gawain, ang pagpalaganap po ng mabuting balita.
So sana kayo ay mag-like o mag-share ng ating channel para namang matulungan itong lumago at matulungan din nating ikalat ang mabuting balita. Hanggang sa muli po, ito si Rex from Chicagoland. And may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Manalangin po tayo.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.